Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. <laughs> Tinakot ba naman?
Hindi totoo yan.
It's a prank. <laughs> Loko-lokong prank yan. <laughs> Ganito dapat pag bumili ka. Mode of payment. Chismis. Ay, ibang tindahan yun ah.
Bakit ganon? Kaya natin mag-ipon ng sama ng loob. Pero pera hindi.
Nako. Ah, pinaglihi ka sa sama ng loob, idol.
Mahal,
Ayun eh.
kinakahiya mo ba ako?
Hindi ah. Paano mo nasabi?
Eh, bakit hindi mo ako pinapakilala sa asawa mo?
May asawa pala. Si ate naman eh. Nak, dala ka ng payong. Mainit sa labas. Yung anak niya, nagdala ng payong, di naman ginamit.
Uminom ka ba? Uminom ka ba?
Hindi.
Lasing ka ba?
Hindi.
Sige nga, kung di ka lasing, ano yung ininom mo?
Red Horse.
Huli ka.
A few moments later.
Nako, nako. May kalaban. Tago, tago. May nakipaglaro lang pala. Ah. Sige. Away pa kayo.
Wala, wala, wala. Hindi kami nag-away. Wala, wala.
Wala. Ha. Tignan mo. Na-trigger na.
No, no, no.
Ito ba yung pinag-aawayan niyo? Sabi niya siguro. Ala, sineryoso talaga. Sige. Pakitaan niyo pa ng ganyan. Napasalamat kayo, ganyan ang ginawa niya. Pinasabog lahat, you know? Sineryoso talaga. Walang magpa-party sa pamilyang ito, sabi niya. Kung mag-aaway. Mag-aaway lang pala kayo. Buti nga, di kayo kinagat eh. Ang laki aso pa naman.
Hello. <laughs> Pinasabog lahat.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Special halo-halo. Meron halo-halo, Saging, mais at crema de leche.
Kakaibang marketing style to ah. <laughs> Masasaktan ka muna.
Masarap at pinaka-creamy.
<laughs> Ano yan? Ang dami naman.
Sabaw.
Ang ginawang sabaw.
Tawanan mo ang iyong problema.
Literal na tinawanan nga. Ano sabi? Iwan ko lang sa inyo kung di kayo matatawa. Ang ganda naman ng tawa ni nanay.
Bahala ka sa buhay mo.
Nanonood lang ako pero ako yung nanalo. Uy! May instant yaka ba? Hindi naman sinasadya ni ate. <laughs> Tuwag-tuwa kayo. Yari.
Hindi ka pa namin kilala, sorry po.
Ginagawa mo! Parang may naamoy ako hindi maganda.
Tapos binibidyoan niya. Wala sa tama. Yung cream ka tapos 6:30 PM yung pasok nyo. Oh. <laughs> Matatakotin pala. <laughs> Hindi naman siguro matatakot pag hindi ginulat ni kuya.
Eh, Paul, mura ron, no? 51, no?
Parang mura dito sa gasolina na to.
Ayun, no, 51.
Ba't ganyan?
Nagbi-blink pa nga, oh.
Ilaw-ilaw.
51, no? Tara, buti na lang.
Parang 57 eh.
Hindi, 51.
57.
Hindi, buti na lang, di tayo pumila.
Bakit?
61, ayun, no? 61 sa baba.
Eh, kung pumila kayo di, naprank sana kayo. Hindi ka marunong mag-act normal. <laughs> Nanginginig. <laughs> Halata na. Nangyari.
I'm okay. I'm fine. Kinchana.
Wow.
Kinchana. Ting, ning, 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 ning.
Wow, sabi ni Mingming. Ang tagal niyo naman kumain. Nauna na lang. Ano yan?
Hindi totoo yan.
Magic?
Kuya, madami na po kami problema dito. <laughs> Huwag niyo na pong dagdagan.
Halata, halata naman. <laughs> Wala ka. Sagot kayo.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ang taray naman ni ate.
Ito lang yung tubig na tumama yung description. Nakita-kita nyo, 6.6 liters. Oh. Kung bibilangin niyo, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Point. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Para saan yung S?
Saktong-sakto 6.6 liters. Di ba?
Letters yan, hindi naman liters.
Ano, tamang-tama lang yung pagkakalagay.
Ewan ko sa'yo, kuya.
Very good.
At hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat at shoutout nga pala kay Idol Ruli Azanyon, Idol Loreto Castro, maraming salamat po sa suporta at shoutout din sa Idol Ninay Ibdani, Idol Choco King ng Davao, maraming salamat. At maraming salamat din po sa panonood Idol Chumonay, Idol Ariel Teves, maraming salamat. At shoutout po ni para sa Idol Milbaldo, Idol Marvin Caranto, maraming salamat po sa panonood. Idol Hernanis Noring Butin, maraming salamat. At maraming salamat din po sa suporta Idol Ferdinand Basiliote ng Cebu at kay Idol Lazo Moto ng Marilao, Bulacan. Maraming salamat po sa inyong panonood at bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.